Basta magiging datang buhat ng dami. Magtagot-taguan nalang ka pala na lingaw. Sige, ako abal! Bantay ka lang mandagaw ka mga arwas. di na naging tamog ka Bantay bitawa, bantay samad-samad ang likod. Sige na, panago na mo kay Ako abal! Oo! <laughs> <laughs> Naano magkuling mag mo kinuksuan? Agad naging mabalta. Sabi <laughs> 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 ako, sora. Sabi yan. Tago, Taguan, Maniwala, Ambuwan Taya, Nang, Bili-Biliwan Sigi-sigi, Papel, Lugan, Naya, Apel Namun, Tagu, Saloyo, Atubangan, Tiled, May, Abal, Largen Mula kau, Sata, mau balik, Radenta Sigi, para Madlok, Budsia Takkan, Ruki, Malamja <laughs> Asal, Naman, Mu'u Malas kayo makarang karong <coughs> dilaw. Balikan na nato si Johnny kaya basing nagmahay siya. Sige! Nawala si Johnny! <coughs> Tabangi ko ninyo! Naunsa, <coughs> mangka! Tabangi ko ninyo! Ayaw dyan Amigo man Wala, Wala amigo. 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 Dilili kong mamatay, dilili ang tananan. Patay na tayo sila tananan. Buko ka

Ayo Glimtay! Ang pag-subscribe, like, share, comment Ayaw ninyo, Glimtay, among Facebook Nga, lagaran,